Hello mga biday! Hello mga mawe! And for today's video mga mawe, magluluto nga pala ako ng sarsyadong tilapia. Muntik pa ngang mawala sa isip ko mga mawe na piniprito nga muna pala yung tilapia bago nga natin gawing sarsyado, ganun.
Ya.
At dahil nga kasi nagmamadali nga ako dahil alam nyo naman nga si C J ay napakakulit na nga.
Learn. Iniwan
Iwan ko kasi siya doon sa labas at binabalikan-balikan ko nga lang ang batang makulit. Talaga naman kapag nga nanay ka na ay multitasking na nga tayo.
talit yung
Tipong twenty-four seven talaga ay nanay ka, tapos tendera ka pa, tapos vlogger ka pa. San ka pa? Dito ka na ganun, charis. At maidagdag ko nga rin na nag-e-edit ka pa, Diyos ko mio marimar. Pero syempre, hindi po ako nagreklamo, Lord, dahil gustong gusto ko rin naman itong ginagawa ko.
pero
Minsan nga ay na-over nga lang ako sa pagod, gano'n. Pero kahit gano'n na nga ay tuloy pa rin, laban, push lang, gano'n.
pero
Para sa kinabukasan ba?
learn
So, eto na nga mga mawe, kaya naman ako walang upload for one week ay talaga namang sobrang na-drain nga ako.
yung
Tipong gustong gusto ko na talagang magpahinga kahit isang araw mag-day off, ganun. Ewan ko ba, minsan talaga ay nauubos tayo mga mawe sa hindi natin malaman na dahilan.
earn
Alam ko naman na hindi lang ako yung ganito, pero talagang pagod na pagod nga talaga yung katawan ko, pati nga yung utak.
alam
Pero alam nyo ba mga mawe na meron nga mommies na nag-chat nga sa akin at talaga namang nakapag-motivate nga sa akin.
ko alam niyo yun
Yun, kahit nga isang linggo nga akong wala ay meron pa rin nga talagang nakakaalala sa akin at bumibisita nga dun sa page.
ko
Diba? Kahit sa simpleng pag-chat lang na naalala ka ay talaga namang masayang masaya ako mga mi.
si Mama Dayan
Dayan and family nga ang aking tinutukoy dyan mga mi.
i
Post nyo na lang nga kung gusto nyo ngang mabasa ang aming mga chat. Talagang nakaka-overwhelm talaga yung pag-motivate niya sa akin.
chat
Alam mo yun, yung akala mo ay talaga namang sobrang tagal na naming magkakilala, ganun level.
Maraming
Maraming maraming salamat talaga sa iyo Mama Dayan and family. Talaga namang na-motivate mo ko ng bonggang-bongga, ganun.
yung
Tipong nag-uumpisa pa nga lang ako sa vlogging, eh talaga namang nakikita ko na nga itong si Mama Dayan and family na talaga namang sumusuport sa akin.
and
Going back nga dito sa video mga mi, gumawa nga pala ako ng ice candy. Wala lang, tinry ko lang, baka kasi sakaling mabili.
syempre
Pero hindi naman nga ako nagkamali at talaga namang eto nga pag-upload ko eh ubos na nga itong ice candy mga mi dahil super late upload na nga ang inyong kumaw.
we
Napakabilis nga lang talaga sa mga bata kapag nga ganito yung mga binebenta mo. At first time ko nga lang gumawa ng ice candy mga mi at tumingin nga lang ako kay YouTube.
mo
Doon lang naman talaga ang tinginan kapag nga may mga bagay tayong hindi alam, di ba?
tube
Medyo kinakabahan pa nga ako kasi nga baka mag-failed nga itong ginagawa ko dahil nga first time ko lang.
medyo so
So eto na nga ang aking mga nagawa mga mawe. Nakagawa nga ako dyan ng fifty-five pieces mga mawe at ang benta ko nga lang dyan ay four pesos.
nakagawa
Okay na din sa akin yun dahil meron pa naman niyang mga sobra at makakagawa pa nga ako ulit ng second batch.
okay
Siya mga mi, salamat sa pagtanaw.
oh sh.
Ay, Bisaya di ay ko.